Yun, fish on! Fish on, guys! Woo! Good day, this is Romz RGB. Another fishing adventure once again. Alright, ito po yung spot natin. Wow, ganda. Kasama natin si Mr. Hunter Lifestyle. Visit niyo yung channel niya, guys. Malupit yung mga adventure niya. Alright guys, set up muna tayo. Gamit natin na rod ay medium light setup lang. Medyo brownish yung tubig. Kaya magandang lure gagamitin natin. Sana makachamba, guys. Ang gamit natin reel, Okuma Altera 3000 series. Woo! Alright guys, ito yung mga lure na gagamitin natin ngayon. Alright, everything is set na. Dito na tayo sa spot. Woo! Let's go! Yun, fish on! Fish on, guys! Woo! Fish on, pre! Wow! Woo! Yes! Kitok! <laughs> Fish on! Woo! Ah, nice catch! Guys, fish on tayo. Woo! Nakadali rin. Nice! <laughs> May kitok pala, pre! Ayos! Guys, buhay na buhay pa. Ew! Fish on tayo ng trevally. Yan guys, nakadali tayo ng yellowfin trevally. Wow, ganda guys. Ayos. Gamit natin tong lure na to. Alright. Ayos, hindi tayo na zero.
Uwian na guys. Talagang isa lang yung nahuli natin. Medyo malabo kasi yung tubig. Hirap mag-cast. Hirap makapag-strike. Alright, see you sa next adventure. Whew! Ni hawla syupan mo.
啊，没有，
Ni hawla syupan. 没有，还没。还没修班。
看半年啊。
有，我帮。